Ang mga smugglers ay tila naghangad ng mga nakakalason na gagamba na nagdala ng panganib sa kanilang mga buhay. Sa gitna ng kaguluhan, nagdesisyon silang patayin ang isang kasamahan na tinuklaw ng isang gagamba. Tila ito ay isang gawaing puno ng awa. Ngunit nag-iwan ng mga tanong tungkol sa kanilang moral na paghatol sa kwento. Si Caleb ang pangunahing tauhan na bumibili ng mga gagamba at nag-aalaga ng iba't ibang exotic pets. Ang kanyang pagkahilig sa mga ito ay nagdudulot ng hidwaan sa kanyang kapatid na si Manon na nagpapakita ng hindi pagkakaintindihan na madalas nararanasan ng mga kabataan sa kanilang pamilya. Pinapahayag ng kwento ang mga hamon ng kabataan mula sa mataas na renta hanggang sa kanilang mga pakikisalamuha sa mga kaibigan at pamilya sa isang lumang apartment. Ang ganitong sitwasyon ay nagpapakita ng komprehensibong pananaw sa mga pagsubok na hinaharap ng mga kabataan sa modernong mundo. Nagsimula ang lahat ng makuha ni Caleb ang bagong sneakers, ngunit nagdulot ito ng kaguluhan dahil sa mga gagamba na natagpuan ni Toumani. Ang insidenteng ito ay nagpasiklab ng hindi inaasahang krisis na nagpalala sa kanyang sitwasyon at nagbigay diin sa masalimuot na koneksyon ng mga aksyon ng bawat tauhan habang ang mga pulis ay dumating na nagtakip ng kanilang mga mukha. Naghatid ito ng takot sa mga residente. Ang kanilang presensya ay higit pa sa isang proteksyon. Nagdulot ito ng mas maraming tanong kaysa sagot tungkol sa pagkamatay ni Toumani at kung paanong ang mga kapwa nila ay nahulog sa isang sitwasyon ng takot. Ang mga kapitbahay ay puno ng pag-aalala sa mga pangyayari at nagtanong kung si Caleb ay may kinalaman sa pagkamatay ni Toumani. Ang pagtaas ng tensyon ay nagresulta sa matinding argumento sa pagitan ng mga tao sa labas ng gusali na tila nagpapakita ng natural na reaksyon ng isang komunidad na naguguluhan. Ang pagkakaroon ng mga gagambang naglalakad sa paligid ay nagdulot ng panik sa mga tao, kasama na si Lila na hindi nakayanan ang takot. Agad siyang dinala ni Jordi palabas ng banyo, isang eksena na kumakatawan sa natural na ugali ng mga tao na humanap ng tulong sa panahon ng krisis. Nalaman ng grupo na ang mga gagamba ay nag-aangkop sa kanilang bagong kapaligiran na nagdulot ng mas maraming baby spiders. Ang kaalamang ito ay tila nagdagdag lamang ng kanilang takot na nagpapatunay na ang mga banta sa kanilang kaligtasan ay hindi lamang nakikita, kundi nagiging maseryoso. Habang si Zhao ay nagsisikap na linisin ang gusali, siya ay nahulog mula sa hagdang buhay matapos ang isang spider jump sa kanyang mukha. Ang pangyayaring ito ay nagbibigay diin sa panganib na dala ng mga labas na nilalang, ipinapakita ang kawalan ng katiyakan sa kanilang paligid. Nagsimula ang sitwasyon ng isang matandang lalaki ang humihingi ng tulong, ngunit siya ay nagdala ng panganib sa grupo. Ang kanilang desisyon na umiwas at bumalik sa kanilang apartment ay tila isa sa mga pangunahing tema ng kwento, ang pagpili sa kaligtasan sa harap ng panganib. Habang nag-uusap ang grupo, natuklasan nila na may mga tao sa Bawat palapag na namamatay dahil sa mga gagamba. Ang sitwasyong ito ay nagdudulot ng labis na takot at kaguluhan sa kanila na nagpapakita ng hindi maikakailang damdamin ng panganib na nagbabanta sa kanilang buhay. Isang tauhan na si Gilles ay nagdulot ng karagdagang problema sa grupo. Siya ay nagalit at pinilit silang pumasok sa apartment na nagresulta sa mas matinding panganib sa kanilang lahat. Ang kanyang aksyon ay naglalarawan ng mga tensyon sa kanilang grupo at ang pagkakaroon ng hindi pagkakaintindihan. Si Caleb na puno ng takot ay bumalik sa madilim na pasilyo upang hanapin si Jordi, ngunit natagpuan niyang nasa panganib ang kanyang kaibigan. Ang pagtuklas na ito ay nagdulot ng matinding emosyon sa lahat, nagpatunay sa lalim ng kanilang pagkakaibigan at suporta sa isa't isa sa kabila ng takot. Nagdesisyon si Mathis na gamitin ang mga paputok upang labanan ang mga gagamba at makahanap ng paraan palabas. Ang kanilang pagkakaisa ay nagbigay ng pag-asa na lumalabas sa madilim na sitwasyon na kanilang kinakaharap, isang simbolo ng lakas ng loob sa gitna ng hamon. Kahit na nagkaroon ng hidwaan ang mga kaibigan, ang kanilang pagsisikap na makaligtas ay nagbigay diin sa halaga ng pagkakaibigan sa mga mahihirap na sitwasyon. Ang kanilang sama-samang laban ay nagpatunay ng tibay ng loob at ang kanilang kakayahang harapin ang anumang pagsubok. Naging responsable ang mga opisyal sa pagkontrol ng sitwasyon, ngunit sa kabila ng kanilang pagsisikap, maraming tao ang nasawi sa labanan. Ng operasyon ay naging mahirap dahil sa pagdami ng mga gagamba na nagbigay ng pananaw sa mga hamon ng mga otoridad sa ganitong uri ng krisis. Si Mathis ay nagpakita ng katapangan sa kabila ng kanyang kondisyon. Pinatigil ang generator upang muling buksan ang pinto. Ang kanyang sakripisyo ay nagbigay daan sa pagtakas ng grupo na nagbigay diin sa halaga ng kanyang papel sa kanilang laban para sa kaligtasan. Sa kabila ng takot na gawa ni Caleb na muling makasama si Manon, nagbigay siya ng simbolo ng kanilang pamilya. Ang kanilang laban para sa kaligtasan ay patuloy na umuusad habang humaharap sila sa mas maraming hamon, tila nagsisilbing inspirasyon sa isa't isa sa panahon ng kagipitan.